Gandang buhay! For today's video ay magluluto ako ng ginisang tilapia na may patola. Yan ang sangkap: malunggay, bawang, sibuyas, dalawang kamatis at dalawang patola. Siyempre, ang apat na pirasong tilapia. Una, binalatan ko po muna ang patola. Apat na pirasong tilapia po ang aking binili. Hinati ko po sa gitna, kaya naging walong piraso. Yan, tatanggalin lang po yung kabilang dulo, tapos saka ko po babalatan. Mahaba po kasi yung patola. Mahirap siyang balatan. Kaya hinati ko po muna. Ayan, pinutol-putol ko po siya. Hindi ko na po siya biniak. Putol-putol lang po. Tamang size lang po. Panggis, panggisa. Ayan, tapos na. Sunod naman po ay magpapainit ako ng kawali. At pag mainit na, lalagyan ko po ng mantika. Pag mainit ng mantika, ilalagay ko naman po ang tilapia. Piprito ko po muna ang tilapia bago ko po siya igisa. Para po hindi malansa. Yan, baliktarin na po. Ayan, golden brown na rin po ang kabilang side, kaya ahonin ko po muna. Susunod ko naman yung second batch, yung apat na kalahati. Hintay lang mag golden brown. Ayan, baliktarin po uli. At luto na nga. Ayan, ahonin ko na. Hilaw pa yung bandang buntot. Lutuin natin saglit. Ayan, patayin ko na yung apoy dahil luto na. Ahonin ko na rin po. Ayan, luto na. Sunod naman po ay magpapainit uli ako ng kawali. Pag mainit na, lagyan ng kunting mantika. Kunti lang po, may mapaggisahan lang po. At pag mainit na, lalagay ko na po ang bawang. Hintayin lang mag golden brown ang bawang. Sunod ko na rin po ang sibuyas. Yan, hiwa-hiwalayin ko lang po para makasabay siya sa pagkaluto ng bawang. Hintay lang din mag golden brown. Ayan, golden brown na. Lalagay ko na po ang kamatis. Dudurog-durugin ko lang po yung kamatis para po yung katas niya ay mapasama sa sabaw at manuot sa ating ginisang tilapia. Ayan, luto na ang kamatis. Lalagyan ko na po ng tubig. Tamang sabaw lang po.
Ayan, nilagyan ko po ng pamintang pino. Tapos takpan po muna at hintayin kumulo. Ayan, nakulo na. Lalagay ko na po ang piniritong tilapia. Apat na piraso lang po o apat na kalahati lang po muna ang aking inilagay. Pangtanghalian lang po yan. Mamayang hapunan naman, isipin ko kung ano pang luto ang gagawin ko. Nilagay ko na po yung patola. Ayan, hintay lang pong kumulo. Ayan, nakulo na. Haluin lang natin ng konti. Titikman ko po kung okay na po ba ang timpla. Medyo matabang pa. Dagdagan ko ng konting asin. Pwede pong patis ang inyong ilagay. Pero gusto ko po kasi ay asin. Hantakpan po muna at hintayin kumulo. Yan, nakulo na. Ilalagay ko na po ang malunggay o dahon ng malunggay. Napakasustansya po ng ating luto sa tilapia dahil may patola at marami po akong malunggay na inilagay. Kung sawa na po kayo sa mga luto nyo sa tilapia, gawin nyo po ito. Napakasarap po. Kahit po mga bata ay magugustuhan ang lutong ito. At ayan na nga guys, luto na ang ating ginisang tilapia with patola at malunggay. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-subscribe, like, and share naman po. Marami pong salamat sa inyong panonood. Bye-bye!